Yan mga idol, nakabili na tayo ng transistor output na ito yung value, fifty-one ninety-eight, fifty-one ninety-eight at saka nineteen forty-one. Yan. Sibak kasi ang ba-, lahat ng ano, isang channel. Yan, magpares-pares to. Yan, ikakabit ko na po to. Yan. Okay. Yan mga boss, update sa ampli. Napalitan na natin ng tran-, transistor output. Yan, magbias. Magbabias tayo, bias. Bias. Ibabias natin kung normal na ba ang bias niya. So ayan, dito tayo magmula. Ay, hirap pa. Ganun tayo. Ayan, may point four. Point four. Point four. Point four. Point four. Yan yung bias natin. Point four. Yan, sa kabilang channel na tayo. Point four. Yan, maganda na yung bias niya. Point four. Oo, namatay pa yung tester natin. Tayo sa pinakadulo. Point four. Oh. Pantay na ang bias natin. Ayan, all goods na ito. So dito na naman tayo sa mga accessories gagalaw. Yan, kasi dito normal na. Normal na dito yung bias natin. So dito na tayo mag Papalit ng mga volume control. Yan dito, lagyan na lang natin doon ng mga ano ng W forty para mag <clears throat> magkakaroon siya ng contact. Dito, yan, sulsoldahin natin yan isa. Step by step tayo para sure ball na magawa natin tong unit na to. Yan. So stay tuned lang. Gagawin lang natin yung dito niya. Okay, thank you.